Anak ng biktimang babae, may inamin sa publiko. Makakaya nga ba talaga ng isang anak na gawin ang bagay na ito sa kanyang ina, o may iba pa kayang dahilan sa likod ng pangyayaring krimen sa loob mismo ng pampasaherong bus sa Nueva Ecija? Ito ngayon ang katanungan ng marami matapos ngang magsalita na ang anak ng biktimang babae hinggil sa pangyayari. Ating matatandaang tinukoy siya ng PNP bilang isa sa posibleng person of interest sa likod ng nangyari sa mag-live-in partners, na sina Gloria M. 60 years old at Arman Bautista 55 years old, sa loob ng Victory Liner bus noong November 15, 2023, lalong nadiin sa krimen ang anak matapos isiwalat ng kapatid ng babaeng biktima ang ginawa niyang pagnanakaw sa kanyang ina bago naganap ang pamamaril. Ayon kasi sa naging salaysay ng kapatid ng babaeng victims, nagkaroon ng alitan ang dalawa, matapos umanong pagnakawan ng anak ng nagkakahalagang milyong-milyong alahas, mga titulo ng lupa, at sasakyan ng kanyang ina. Dahil dito, sinampahan ng ina ang kanyang anak ng kasong carnapping at robbery, subalit nakalaya ang anak at ka-live-in nito matapos makapagpiyansa ng halagang 720,000 pesos. Samantala, usap-usapan naman ngayon ang video ng huling habilin ng ina na mas magdidiin sa motibo ng anak. Sa nasabing video, sinasabi ng biktimang babae na tinatanggalan niya ng karapatan ang kanyang anak na magstay sa kanyang bahay at kumuha ng ani. Naglabas din ng hinanakit sa nasabing video ang biktimang babae laban sa kanyang nag-iisang anak, dahil sa lahat umano ng kanyang ginawa para mapabuti ang buhay ng anak ay ito pa umano ang iginanti sa kanya. Aniya ng babaeng victims, "Ginawa ko ang video na ito para sabihin na ang aking anak ay walang karapatang magstay sa bahay ko o kumuha ng mga ani. Tinatanggalan ko siya ng karapatan dahil alam naman niya na naghati na kami. Ginawa ko ang lahat para mapaayos ko ang buhay niya pero ano ang iginanti niya?" Samantala, itinanggi ng anak ang akusasyon na siya ang nag-utos sa karumal-dumal na pangyayari. Ayon pa sa anak, hindi niya magagawa sa sariling ina ang ibinibintang sa kanya. Aniya ng anak, sa interview sa kanya ng News 5, "Sino po ba ang mag-iisip? Mag-isa akong anak? Nanay ko yan, utos ko bang ipatumba iyan? Pangit na isisi nila sa akin ang lahat, porket nagkakaso kami ng nanay ko, ako na kaagad ang hinahanap kapag may nangyari na." Samantala, inulan naman ito ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizens.